Kaway-kaway sa mga nakain ng tahong. So ang tahong ay rich in vitamin A, B twelve, iron at saka protein. So ako ay nagluto ng tahong nung ako ay nasa probinsya. So bumili kami ng tahong ng kapatid ko worth one hundred pesos. So dalawang kilo yan, fifty pesos ang isang kilo. So nilinisan na, tapos napakadali itong iluto. Kailangan lang igigisa ito sa bawang, sibuyas at luya at kamatis. So ganito lang yung paraan namin pagluluto. So yung iba may ibang way ng pamamaraan ng pagluluto, pero ganito lang yung sa amin. So igigisa mo lang yung tahong dun sa mga sangkap, tapos magkakaroon na siya ng sariling sabaw at dadagdagan lang ng konting asin at saka paminta. Tapos sa case na to, naglagay ako ng konting dahon ng kamote para mas masarap din kapag may sahog na gulay. So ganyan lang kadali yung paraan namin ng pagluluto ng tahong. At masarap na yan, manamis-namis kasi niluto ka agad pagkakabili kasi bagong hango lang din or bagong huli lang din yan. Ayun guys, kain tayo. Yummy ito at marami ding benefits ito sa katawan.